Isa ka ba sa mga kababayan nating naghahanap ng mga bagong mapapasyalan dito sa Maynila?
I know the way to your front door.
Sakto, kasi meron akong ipapakita sa inyo na isang bagong pasyalan na piling mo ikay nasa Europa.
Ooh, taking the sights and hear the sounds, feeling my body leave.
At higit sa lahat ay libre. Isang lugar dito sa Maynila na hindi mo na naisip lumapit dahil sa mga masangsang na amoy. Pero noon yun, hindi na ngayon.
Love is everywhere. Where you go, I'm there. Together, together, always together.
Ito ay ang bagong bukas na Pasig River Esplanade na matatagpuan sa likod ng Post Office Building katabi ng Jones Bridge. Ito ay bahagi ng Pasig River Urban Development na pinirmahan ni Pangulong Bongbong Marcos noong nakaraang taon. Layunin nito na bigyang buhay ang Ilog Pasig at maging sentro ng turismo.
A feather high above, fly like an arrow right out.
Kaya ano pang hinihintay mo? Punta ka na rito. Isama mo ang iyong pamilya at iyong mahal sa buhay.
Cupid, I guess he played his part. Sistine Chapel, work of art. It's true. Love is everywhere.
At sa mga kapwa ko siklista dyan, huwag kayo mag-alala dahil ang pasyalang ito ay bike friendly. Pwede niyong isama ang inyong mga bisikleta habang namamasyal sa kahabaan ng bagong River Pasig Esplanade na ito. At higit sa lahat, ang kaligtasan ng bawat isa. Sa dami ba naman ng mga security guard na nakakalat dito, ay siguradong kampante ka at ligtas kang mamasyal rito. Pakiusap lang natin sa mga namamasyal rito na iwasan nating sirain ang mga halaman, magkalat at magtapon kung saan-saan. Sana ay pagmalasakitan natin yung mga ganitong klase ng proyektong ipinagkaloob sa atin ng gobyerno para meron tayong maayos na mapasyalan at maabutan pa ito ng mga susunod na henerasyon.
Everywhere. Love is everywhere. Where you go, I'm there. Together, together, always together. Love is everywhere. Love is everywhere. Where you go, I'm there. Together, together, always together. Do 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 do. Together, together, always together. Do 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 do. Together, together, always together. Together, together, always together. Love is everywhere. Love is everywhere. Where you go, I'm there. Together, together, always together. Do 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 do. Together, together, always together. Do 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 do. Together, together, always together.